Ng anak ko eh. Nakikabit sa wifi. Lakas ang music niya. Ako na lang ang magtago dito sa tabi. Para hindi madetect yung ano ko live, yung music. Thank you 6 million people to my house. Hello, mega love shout out. Bukid Live. La Montañas Autography, mega love shout out. I cannot play you guys, but after my live, I will visit your channel. Pero sa ngayon, hindi pa. Hawak-hawak ko yung cellphone sa labas ng bahay. Ayun oh. Oh, yung bahay. Kung magtaka kayo, nandito ako sa labas talaga. Eh, hindi ako makapag-ano doon. Makapag live sa loob. Nandyan yung mga bata. Kanya-kanyang paandar ng CP. May tunog ba? Baka madetect ako sa live. May mga music sila. Alangan naman na sila ang ano guys, mag control, di ako ang mag-control sa kanila or iiwas. Di ba ganun naman talaga. Yan, tinahulan na yung tao na ano, pinabayaran dito. Ay, kalamok. Pinagalitan siya. Init-init eh. Nasa labas ako ng bahay. Eh, walang upuan. Pagbalik ko sa Manila, sobrang itim ko na. Tamang-tama yan. Para makatikim man lang ng init. Iba yung init sa tower, guys. Iba yun. Yung init sa taas, yung parang puro semento. Ito naman, init na to is galing talaga sa ano, araw, sa iba. Kahit maraming puno, maraming ano, mainit pa rin eh. Magsarap mag ano guys oh, manguha ng butong or niyog, buko, yan. Pero ang tataas ng mga niyog dito, wala lang maikli. Doon sa amin may medyo maikli. Kaso nga lang yung niyog naman doon, ang liliit, laki pa yung ulo ko. Nakakaloka. Nakakuha na ba kaya ako ng ano, pang highlights? Dala ko pa dito yung corned beef guys na lata kasi yun yung ginagawa kong ano, stand or sandigan sa akong telepono. Grabe ang mahal pala guys oh. 65 pesos. Yun oh. Ang halaga nito is 65 pesos. Maliit lang siya. Argentina. Dadala ko pa nga dito. Ginagawa kong stand. Ha? No, may kuwan na to. Na mga bata. Nagpaandar po mga cellphone. Sugod na ka?
Sayo pa man gud. Wa pa may Ha?
Numero no, bidaan. Bidaan siya no.
Sino?
Aner.
Kinsa?
Tungo kita gising kita to kamarpin kay dek ako.
Oh.
Batay, sirit na. Ito ginaan re, paliw ko ano do. Ato do.
Ah, magrime?
Sirit ko na ano do.
Oh.
Dagan ka gusto.
Unsa may kusog numero diha?
Tuan, tuan tu.
Pang alas 2 to no.
Ay, ang ginaan re, apay ka ito no. Tuod makala si ano na manti kita do. Oo. Sirit siya. Kay gwa ako sirit.
<laughs> Ikaw rin mo sirit. <laughs>
Kay giboy mo dito di apa lagi wa ka mo giboy mo aksino. Bantay na kahigda-higda mo ko ato kamarpin. Barkos. Oh. Kamay sa ana ni dapungan. Bagoy.
Andi dai, andi man.
Lakaw.
Kusog yung music nila.
Sakto bitan prihan din nila tani. Nata.
Ha?
Sakto prihan nila ni nata na eh.
Oh, kapara mamatay dyan na sagbot ba kay dali ra man motubo og hagbason ra pod no?
Mo gani.
Oh.
Siya nga base sa laman una no kay kini nata ato laman prihan no ni. Prihan ito.
Lagi kapara mamatay ang masagbot di na mo dali turok. Highlights ta ulit be. Basig.